Kumusta kaibigan? Halina at tayo ay maglakbay na puno ng kaalaman at aral. Mula sa mundo ng siyensya, hanggang sa kasaysayan, ating tatalakayin ang iba't ibang paksa na magpapalawak ng ating kaalaman, at magpapaningas ng ating kuryosidad. Kaya kung handa na kayong matuto, mag-relax at mag-enjoy lamang tayo. Tara, at atin ang simulan. Sama-sama tayong mag-explore, at matuto sa ating bagong talakayan. Mga sariling paraan ng pagdakila sa Diyos, isang personal na paglalakbay. Sa gitna ng ating pang-araw-araw na buhay, paano natin ipinapakita ang ating pagdakila sa Diyos? May sarili ka bang paraan ng pagdakila sa Diyos? Hindi ba? At kahanga-hanga, kung paano tayo, bilang mga individual, ay may kanya-kanyang natatanging paraan upang maipakita ang ating pananampalataya. Mula sa pag-awit ng mga papuri, hanggang sa paglilingkod sa komunidad, bawat isa sa atin ay may espesyal na ugnayan sa Diyos. Hindi kailangang maging komplikado ang pagdakila sa Diyos. Minsan, ang pinakasimple at personal na paraan ang pinakamakabuluhan. Hindi lamang sa loob ng simbahan o sa panahon ng panalangin natin siya maaaring sambahin. Ang pagdakila sa Diyos ay maaaring maging kasing simple ng pagtulong sa kapwa, pagpapahalaga sa kalikasan, o paggawa ng ating mga gawain ng may katapatan. Gusto mo bang malaman kung paano mo maipapakita ang iyong pagmamahal sa Diyos sa paraang akma sa iyong personalidad at interes? Halina, at ating tuklasin ang iba't ibang sariling paraan upang maipakita ang ating pagmamahal at debosyon sa Diyos, at kung paano ito nagiging makabuluhan sa ating buhay. Paano nga ba ang pagdakila sa Diyos? Mga paraan ng pagdakila sa Diyos, at mga implikasyon nito. Ang pagdakila sa Diyos ay higit pa sa isang simpleng konsepto, ito ay isang paraan ng pamumuhay, isang aktibong pagpapakita ng ating pananampalataya at pagmamahal sa Kanya. Ito ay ang mataimtim at tapat na pagkilala sa kadakilaan at kabutihan ng Diyos, hindi lamang sa salita, kundi higit sa lahat, sa gawa. Hindi ito isang beses na gawain, kundi isang patuloy na paglalakbay ng pagkilala at pagpapahalaga sa ating buhay. Ito ang pagtanggap sa Kanya bilang sentro ng ating pag-iral, na nagbibigay daan sa atin upang mabuhay ng may layunin at kahulugan.
Ang pagdakila sa Diyos ay isang personal na pagpapahayag ng pananampalataya at pagmamahal. Ito ay isang paraan ng pagkilala sa kanyang kadakilaan at pagpapahalaga sa kanyang mga biyaya. Mayroong iba't ibang paraan upang maipakita ang ating pagdakila sa Diyos, at bawat isa ay may kanya-kanyang implikasyon sa ating buhay at sa ating relasyon sa Kanya. May mga paraan upang mabigyang karangalan natin ang Diyos. Narito ang ilan sa kung ating uunawain at isasapamuhay, ay makapagtuturo ng landas patungo sa pinagpalang buhay. Tunay na pagsisisi. Ang tunay na pagsisisi ay hindi lamang paghingi ng tawad sa mga nagawang kasalanan, kundi isang pagbabago ng puso at isipan na nagtutulak sa atin na talikuran ang dating masamang pamumuhay. Ito ay isang pagkilala sa ating mga pagkakamali, at isang taimtim na pagnanais na magbago at maging mas mabuti. Ang tunay na pagsisisi ay nagbubukas ng daan para sa kapatawaran at pagpapala ng Diyos. Ito ay nagdudulot ng kapayapaan ng isip at nagpapatibay sa ating relasyon sa Kanya. Sa pamamagitan ng pagsisisi, tayo ay nagiging karapat-dapat na tumanggap ng Kanyang pag-ibig at awa. Ang pagsunod sa utos ng Diyos. Ang pagsunod sa mga utos ng Diyos ay isang pagpapakita ng ating paggalang at pagmamahal sa Kanya. Ito ay ang pagsasabuhay ng Kanyang mga aral at prinsipyo sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang pagsunod sa mga utos ng Diyos ay nagdadala ng mga pagpapala at proteksyon sa ating buhay. Ito ay nagtuturo sa atin na mamuhay ng matuwid at kalugod-lugod sa Kanyang paningin. Sa pamamagitan ng pagsunod, tayo ay nagiging mga ilaw sa mundo at nagpapakita ng Kanyang kabutihan sa iba. Pagsamba. Ang pagsamba ay isang paraan ng pagpapahayag ng ating pagdakila, paggalang, at pagmamahal sa Diyos. Ito ay maaaring gawin sa pamamagitan ng mga awit, panalangin, pag-aaral ng kanyang mga salita, at pakikinig sa mga sermon o turo. Ang pagsamba ay naglalapit sa atin sa presensya ng Diyos at nagpapatibay sa ating pananampalataya. Ito ay nagbibigay sa atin ng inspirasyon, lakas, at pag-asa. Sa pamamagitan ng pagsamba, tayo ay nagiging bahagi ng isang komunidad ng mga mananampalataya at nakakaranas ng kanyang pag-ibig at kapayapaan. Pananalangin. Ang pananalangin ay isang pakikipag-usap sa Diyos. Ito ay isang paraan ng paglapit sa Kanya, pagbabahagi ng ating mga kagalakan at problema, at paghingi ng Kanyang patnubay at tulong. Ang panalangin ay nagbibigay sa atin ng kapayapaan ng isip at nagpapalakas sa ating loob. Ito ay nagtuturo sa atin na magtiwala sa Diyos sa lahat ng oras at pagkakataon. Sa pamamagitan ng pananalangin, tayo ay nakakaranas ng Kanyang pagmamahal at awa, at natututong sumunod sa Kanyang kalooban.
Ang pananalangin ay isang mabisang paraan ng pakikipag-usap sa Diyos upang magpuri, magpasalamat, humingi ng tawad, at magpahayag ng mga hinaing at kahilingan. Sa pamamagitan ng pagdarasal, ay naipapakita ang pagtitiwala sa Diyos. Kasama sa bahagi nito ay ang pagpupuri sa Diyos, ang pagpapahayag ng pagkilala sa kanyang kadakilaan, at pagpapakumbaba sa lahat ng kahinaan na nararanasan. Hindi lamang paghingi ng mga pangangailangan ang dapat na nilalaman ng mga panalangin, kundi ang taus-pusong pasasalamat sa lahat ng masaganang biyayang kanyang ipinagkaloob. Hindi magagawa ng tao na dakilain ang Diyos ng lubos kung siya ay hindi malaya mula sa mga masasamang gawain na umaalipin sa kanya. Nararapat munang lumayo sa karumihan, iwanan ang bisyo, huwag gumawa ng maalay na pamumuhay, magpakalinis sa isip, sa salita, at sa gawa. Huwag magsalita ng kabastusan, huwag magsalita ng masama, upang maisabuhay ang tunay na pagdakila sa Diyos. Sa kabuuan, ang mga sariling paraan ng pagdakila sa Diyos ay naglalayong palakasin ang ating relasyon sa Kanya, at maging instrumento ng Kanyang pagpapala sa mundo. Ang tunay na pagsisisi, pagsunod sa Kanyang mga utos, pagsamba, at pananalangin, ay mga paraan upang maipakita ang ating pagmamahal at debosyon sa Diyos. Sa lahat ng ginagawa, ay laging magpasalamat at magpuri sa Diyos. Umayon sa Kanyang kalooban, siya lamang ang itataas, pupurihin at pasasalamatan. Igalang siya, matakot sa Kanya, at sundin ng bukal sa puso ang Kanyang mga salita. Paglalapat ng mga sariling paraan ng pagdakila sa Diyos, batay sa relihiyon o paniniwalang kinabibilangan. Ang Pilipinas, isang bansa na kilala sa mayamang kultura at kasaysayan nito, ay nagtataglay din ng kapansin-pansing pagkakaiba-iba sa larangan ng relihiyon. Ayon sa ulat ng Philippine Statistics Authority, noong Pebrero taong 2023, may kinikilalang 10 relihiyon sa Pilipinas. Ito ay ang sumusunod. Romano Katoliko, ang pinakamalaking relihiyon sa bansa, ang Katolisismo, ay nagbibigay diin sa pagsamba sa Banal na Trinidad, ang Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Ang pagdakila ay isinasagawa sa pamamagitan ng banal na misa, panalangin, pag-aayuno, paggawa ng mabuti, at pagsunod sa mga utos ng simbahan. Ang mga sakramento, partikular na ang Eukaristiya, ay itinuturing na sentro ng pagsamba at pakikipag-isa sa Diyos.
Islam. Ang pangalawang pinakamalaking relihiyon, ang Islam, ay nakasentro kay Allah, bilang isang Diyos. Ang pagdakila ay isinasagawa sa pamamagitan ng limang haligi ng Islam. Shahada, o pagpapahayag ng pananampalataya, salat, o panalangin ng 5 beses sa isang araw, zakat, o pagbibigay ng limos, som, o pag-aayuno sa Ramadan, at Hajj, o pagpunta sa Mecca. Ang pag-aaral ng Quran, at pagsunod sa Sharia law, ay mahalaga rin sa kanilang pagsamba. Iglesia ni Cristo o INC. Isang independenteng simbahang Kristiyano, ang INC ay nagbibigay diin sa pagsunod sa mga turo ng Biblia, at sa mga itinatag na doktrina ng simbahan. Ang pagdakila ay isinasagawa sa pamamagitan ng pagdalo sa mga pagtitipon, pagbabasa ng Biblia, panalangin, at pagbabahagi ng pananampalataya. Ang pagiging bahagi ng komunidad ng INC ay isang mahalagang aspeto ng kanilang pagsamba. Seventh-day Adventist. Isang denominasyon ng Protestantismo, ang Seventh-day Adventist ay nagbibigay diin sa pagsunod sa Biblia at sa pagpapanatili ng Sabbath, o araw ng Sabado. Ang pagdakila ay isinasagawa sa pamamagitan ng pagdalo sa mga pagtitipon, pagbabasa ng Biblia, panalangin, at paggawa ng mabuti. Ang malusog na pamumuhay at pag-iwas sa mga bisyo ay mahalaga rin sa kanilang pananampalataya. Aglipayan Church. Isang independenteng simbahang Kristiyano sa Pilipinas, ang Aglipayan Church ay nagbibigay diin sa pagiging Pilipino at pagsasama ng mga elemento ng Katolisismo at Protestantismo. Ang pagdakila ay isinasagawa sa pamamagitan ng misa, panalangin, at pagsunod sa mga turo ng Biblia. Ang pagpapahalaga sa kultura at tradisyon ng Pilipinas ay mahalaga rin sa kanilang pagsamba. Iglesia Filipina Independiente. Katulad ng Aglipayan Church, ang Iglesia Filipina Independiente ay nagbibigay diin sa pagiging Pilipino at sa pagsasama ng mga elemento ng Katolisismo at Protestantismo. Ang pagdakila ay isinasagawa sa pamamagitan ng misa, panalangin, at pagsunod sa mga turo ng Biblia. Ang pagpapahalaga sa kultura at tradisyon ng Pilipinas ay mahalaga rin sa kanilang pagsamba. Bible Baptist Church. Isang denominasyon ng Protestantismo, ang Bible Baptist Church ay nagbibigay diin sa literal na interpretasyon ng Biblia. Ang pagdakila ay isinasagawa sa pamamagitan ng pagdalo sa mga pagtitipon, pagbabasa ng Biblia, panalangin, at pagbabahagi ng pananampalataya. Ang pag-eebanghelyo ay isang mahalagang aspeto ng kanilang pagsamba.
United Church of Christ in the Philippines, o UCCP. Isang unyon ng iba't ibang mga simbahang Protestante, ang UCCP ay nagbibigay diin sa pagkakaisa at pagtutulungan sa pagitan ng mga denominasyon. Ang pagdakila ay isinasagawa sa pamamagitan ng pagdalo sa mga pagtitipon, pagbabasa ng Biblia, panalangin, at paggawa ng mabuti. Ang pagiging aktibo sa lipunan at pagtataguyod ng katarungan ay mahalaga rin sa kanilang pananampalataya. Jehovah's Witnesses. Isang pandaigdigang relihiyosong grupo, ang Jehovah's Witnesses ay nagbibigay diin sa pag-aaral ng Biblia at sa pagbabahagi ng kanilang pananampalataya. Ang pagdakila ay isinasagawa sa pamamagitan ng pagdalo sa mga pagtitipon, pagbabasa ng Biblia, panalangin, at paggawa ng mabuti. Ang pag-eebanghelyo ay isang mahalagang aspeto ng kanilang pagsamba. Church of Christ. Isang denominasyon ng Protestantismo, ang Church of Christ ay nagbibigay diin sa pagsunod sa mga turo ni Jesus at sa mga turo ng Biblia. Ang pagdakila ay isinasagawa sa pamamagitan ng pagdalo sa mga pagtitipon, pagbabasa ng Biblia, panalangin, at paggawa ng mabuti. Ang pagiging bahagi ng komunidad ng Church of Christ ay isang mahalagang aspeto ng kanilang pagsamba. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga paraan ng pagdakila sa Diyos ng mga iba't ibang relihiyon sa Pilipinas. Ang bawat relihiyon ay may sariling natatanging kultura at tradisyon, at ang pag-unawa sa mga ito ay mahalaga sa pagtataguyod ng pagkakaisa at paggalang sa pagitan ng mga tao. Bakit kailangang magpasalamat sa Diyos, higit pa sa magandang kaugalian? Ang pagpapasalamat sa Diyos ay higit pa sa isang magandang kaugalian o simpleng pagsunod sa tradisyon. Ito ay isang mahalagang bahagi ng isang malusog at makabuluhang buhay, isang pagpapahayag ng ating pagkilala sa kanyang walang hanggang pag-ibig at mga biyaya. Ngunit, bakit nga ba kailangan nating magpasalamat sa Diyos? Pagkilala sa kanyang walang hanggang pag-ibig. Ang pinakamalaking dahilan ng pagpapasalamat ay ang pagkilala sa walang katapusang pag-ibig ng Diyos sa atin. Sa kabila ng ating mga pagkukulang at mga pagkakamali, patuloy niya tayong minamahal at inaalagaan. Ang pagpapasalamat ay isang paraan ng pagtugon sa kanyang walang kapantay na pagmamahal. Pagpapahalaga sa kanyang mga biyaya. Araw-araw, tayo ay binibiyayaan ng Diyos ng mga bagay na hindi natin nararapat, kalusugan, pamilya, pagkain, tirahan, at marami pang iba. Ang pagpapasalamat ay isang pagkilala at pagpapahalaga sa mga biyayang ito, maliit man o malaki. Ito ay pagtingin sa mga bagay na may panibagong pananaw, na nakatuon sa positibo, at sa mga mabubuting bagay sa ating buhay.
Pagpapalalim ng relasyon sa Diyos. Ang pagpapasalamat ay nagpapalalim ng ating relasyon sa Diyos. Kapag tayo ay nagpapasalamat, tayo ay nagiging mas bukas sa Kanya, mas madaling makinig sa Kanyang tinig, at mas handang sumunod sa Kanyang kalooban. Ito ay tulad ng isang pag-uusap, kung saan ang pagpapasalamat ay ang ating tugon sa Kanyang pag-ibig at kabutihan. Pagkakaroon ng positibong pananaw. Ang pagpapasalamat ay nagdadala ng positibong pananaw sa buhay. Kapag nakatuon tayo sa mga bagay na dapat nating pasalamatan, mas madali nating malampasan ang mga pagsubok at hamon. Ito ay nagbibigay sa atin ng lakas at pag-asa, kahit nasa gitna ng kahirapan. Pagiging mas mabuting tao. Ang pagpapasalamat ay nagtuturo sa atin na maging mas mabuting tao. Kapag tayo ay nagpapasalamat, tayo ay nagiging mas mapagbigay, mas mapagpakumbaba, at mas mapagmahal. Ito ay dahil ang pagpapasalamat ay nagmumula sa isang puso na puno ng pag-ibig at pasasalamat sa Diyos at sa kanyang mga biyaya. Pagtanggap ng higit pang biyaya. Maraming naniniwala na ang pagpapasalamat ay nagbubukas ng daan para sa higit pang mga biyaya mula sa Diyos. Ito ay hindi isang garantiya, ngunit isang pagpapahayag ng ating pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya. Sa huli, ang pagpapasalamat sa Diyos ay isang mahalagang bahagi ng isang buhay na puno ng kahulugan at layunin. Ito ay isang paraan ng pagpapahayag ng ating pag-ibig, paggalang, at pagkilala sa Kanyang walang hanggang pag-ibig at mga biyaya. Ito ay isang paglalakbay ng pagiging mapagpasalamat, hindi lamang sa mga material na bagay, kundi higit sa lahat, sa Kanyang walang katapusang pagmamahal. Sa ating paglalakbay, sa pagtuklas ng mga sariling paraan ng pagdakila sa Diyos, naunawaan natin na ang pagsamba ay hindi limitado sa mga tradisyonal na ritual o institusyon. Ito ay isang personal na karanasan, isang malalim na koneksyon sa lumikha, na nagmumula sa puso, at isinasabuhay sa araw-araw. Ang pagpapakita ng ating pagdakila ay hindi isang kompetisyon o paghahanap ng perpektong paraan. Walang iisang tamang sagot, dahil ang ating relasyon sa Diyos ay kasing natatangi ng ating mga personalidad. Ang mahalaga ay ang pagiging tunay at ang pagnanais ng lumapit sa Kanya sa paraang makabuluhan sa atin. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay, sana'y napag-isip-isip natin ang mga sumusunod. Ano ang mga natatanging talento at kakayahan na maaari nating gamitin upang ipakita ang ating pagdakila? Paano natin mapapalalim ang ating relasyon sa Diyos sa pamamagitan ng mga sariling paraan ng pagsamba? Paano natin maikakalat ang pag-ibig at kabutihan ng Diyos sa ating kapwa?
Ang pagdakila sa Diyos ay hindi isang destinasyon, kundi isang patuloy na paglalakbay. Ito ay isang paglalakbay ng pagkatuklas, paglago, at pag-ibig. Isang paglalakbay na nagpapayaman sa ating buhay, at nagdudulot ng kahulugan at layunin. Kaya't, patuloy nating hanapin ang mga paraan upang ipakita ang ating pagdakila sa Diyos, sa ating sariling paraan, at sa ating sariling panahon. Mabuhay tayo ng may pag-ibig, pag-asa, at pasasalamat sa kanyang walang hanggang biyaya. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.